Talk to Papa.
Sige, Joanne. Joanne, balita ka, problemado ka daw.
Opo nga eh.
Oh, sige, anong, anong problema? Kwento na. Talk to Papa na.
Um, kasi po yung dati kong asawa, na hanggang ngayon pinoproblema ko pa rin.
Dating asawa, wait lang. Dating asawa, uh, kasal ba kayo?
Dating asawa.
Kasal ba kayo?
Ah, kasal po kami tapos eight years na po kami hiwalay na.
Oh, eight years nang hiwalay. Bakit pinoproblema mo pa rin?
Ay kasi po, gusto ko po ng hustisya. Yung hanggang ngayon po kasi hindi pa po ako makamove on dun sa pangyayari na yon na kasi ah, nag-asawa po kami noon na bata pa ako, thirteen years old pa lang na hindi ko po siya mahal.
Wait lang, wait lang, te.
Tapos po,
thirty years old, asawa mo na?
opo.
Nagpakasal na kayo?
Mm, opo, kasi ano, inano ko nung, yung nanay ko po kasi yung nagreto na magsama na daw po kami.
Ha?
Kasi ayaw niya na ng obligasyon po kami.
Nako, invalid yan, te. Pag thirteen years old, pinakasal ka. <laughs> Kasal-kasalan lang yan.
Opo nga eh. Ngayon po, na-realize ko ngayon na yung mga pinagdaanan ko ngayon, pinoproblema ko pa rin kasi hanggang ngayon wala pa rin katarungan eh.
Anong katarungan? Bakit katarungan ang pinag-uusapan natin dito?
<laughs> Kasi po yung
<laughs> Parang masyado mabigat yung katarungan. Naghahanap ng hustisya.
hustisya nga po yung hanap ko eh, hanggang ngayon kasi hindi po ako nakakatulog ng mahimbing ng maayos.
Bakit? Bakit?
Gawa po ng,
Bakit? Ano yung katarungan? Bakit naghahanap ka ng katarungan?
gawa po ng umpisa pa lang po ng pagsasama namin na hindi ko po gusto. Umpisa pa lang po eh, sinasaktan na ako na hanggang, ah, hanggang sa nung sa bunso ko. Yun.
Oh. At saka thirteen years old, nagsama na kayo sa Mariosep. Ano bang, ano bang alam mo sa relasyon at pamilya? Dapat naglalaro, naglalaro ka lang ng...
Hindi ko, hindi ko po na alam yun.
Oo. Ewan ko ba naman sa magulang mo? Isa pa yan.
Ano nga po eh.
Oo.
Sama nga ng loob ko.
Oo. Oh, ngayon, nagkaanak ba kayo?
Opo.
Ilan?
Walo, walo po sila.
<laughs> Walo, sus Mariosep. Kung thirteen years old, inasawa ka na, malamang makakarami talaga kayo.
Kasi po ano, hiwalay kami. Tapos balikan. Pag nakakaisa, tapos balik na naman pag sinusuyo, naiyak na ako.
<laughs> Aray ko! Ano ba yun? <laughs> Pag nakakaisa, maghihiwalay. Tapos babalik, iba iisahan na naman hanggang sa nakawalo.
Opo, bugbog sarado na pag nabuntis, tapos pag binubugbog ka, alis naman ako. Tapos pagka ano, maghiwalay na naman.
Ewan ko ba naman sa'yo? Diba? Nagpawalo ka pa talaga. <laughs> Binubugbog at binubuntis ka lang naman. <laughs> Di ba? Grabe ka naman. Paano na?
Tagal na po. Tagal na po ng tiniis ko.
Oo, walong taon din yun. Hindi, walong bata. Kung il- ilang taon kayo magkarelasyon?
Ano, hindi ko pa masabi kasi nung two thousand, ay, ilang ba, nineteen ninety-one pa yun. Tapos, hiwalayan, balikan lang ang nangyayari sa amin. Ngayon, pinatuluyan na po na umalis po ako ng bahay is two thousand, ay, twenty sixteen.
<laughs>
Yun po, at na.
O, teka lang. O, sige, kung nakapaghiwalay ka, paano yung walo mong chikiting, aber?
Yung, yung lima po, may mga asawa na. Tapos, yung apat, bali, eh, pinilapit ko sa D S W D. Ngayon po, hindi ako pinili ng mga anak ko. Ngayon, uh, nag-decide muna akong bumalik dito sa pinapasukan ko. Naka, um, nag-isip ko mabuti.
Teka lang, teka lang. So, uh, nasa D S W D yung apat na bata.
Ako, pinilapit ko po yun, pero natakot ako.
Pa- so, paano, paano yung proseso pag doon sa D S W D, sila yung mag-aalaga? Doon mag-i-stay?
Ah, uh, na-assist naman po, bali po na okay na po yun, napunta na po sa akin yung apat.
Oh.
Eh, ang sabi ng D S W D, pipiliin ng mga bata kung saan gustong sumama, kung sa tatay o sa akin.
Kanino sumama?
Eh, sa tatay.
Eh?
Tapos, ang nangyari po, bumalik pa ako dito sa pinapasukan ko, nakapag-isip mabuti kung anong dapat mong gawin kasi nga yung mga anak ko nahihirapan.
Oh. Ay, bakit yung tatay yung pinili?
Eh, yan daw po kasi ang sabi ng, ng D S W D, eh, yan daw po yung, ano ba yun? Uh, na positive, ako daw negative.
<laughs> Positive, positive, negative, saan yan? Sa droga ba yan? <laughs> Bakit? Ano yun?
Ako daw yung wala, walang wala, ang tatay daw is mayroon, mayroon daw hanap buhay.
Ah, sa financial. Wala kang trabaho.
Opo. Ay, ako po kasi namamasukan po ako bilang kasambahay po noon.
Oo, sa bagay. Kasi, kung apat yon, paano mo nga naman uh, papalakihin yung mga pangangailangan?
Ang nangyari naman po ganito, nung December, pinuntahan ko sila doon yung apat.
Oh.
Ngayon, sabi ng apat, gusto sa akin. Ngayon, nag, pumunta naman po sa tirahan ko.
Oh.
Magkasama na po kami ngayon. Ngayon po yung bunso at saka yung uh, pang lima, umayo po sa akin kasi gawa ng hirap siguro ng buhay. Kaya umayo. Pero yung dalawa po, handa po akong samahan. Ngayon po, nandito po sa akin.
Nasaan na yung dalawa?
Nasa akin po sa buhay po.
Hindi yung dalawang umalis na hindi makapagtiis. Kala ko maya, kala ko mayaman.
Yung dalawa po, pumunta sa tatay.
<laughs> Ano, ano?
Sa tatay po.
Ay, at least ka pa paano? Oh, sa tatay na siya.
Oh.
Dalawa sa'yo, tapos dalawa sa'yo.
Oh.
No? Ama, amanos na.
Opo.
Kamusta yung mga, ay, yung apat na anak na may pamilya? Okay naman ang buhay nila?
Hindi ko po, um, para sa akin hindi po yun okay kasi sabi ng anak kong dalawa hindi okay yung ano nila doon, sitwasyon. Kaya nga po ayaw nila doon eh kasi ganun nga po.
Ah.
Yung mga kwento po nila sa akin.
Hindi, hindi, hindi. Yung, yung mga, yung mga nag, nag, nag-asawa.
Yung mga nag-asawa, kanya-kanya na po.
Kanya-kanya ng buhay. Oo.
Opo.
Oo, sige. So, kumusta naman? Sabi mo, nagtitiis, kaya nga umalis sa yung dalawa. Nagtitiis.
Ako po kasi ngayon namamasukan, bali uwian lang po ako. Tapos yung dalawa po na iiwan sa bahay.
Al- mga ilang taon na yan?
fourteen po.
Ah, malalaki ka naman. Ngayon, ang problem ko, baka hindi na naman makapagtiis yung mga bata. Baka umalis na naman. At yun din ang magiging problema mo.
Hindi po, kinausap ko sila kung gusto talaga nila sa akin, sabi ko, magsabi lang kayo sa akin kung gusto niyo sa tatay o sa akin.
At least kahit pa paano, eh, meron kang dalawa ngayong inaaruga, no?
Opo, masaya po dahil ako na ano ko po na gusto nila sa akin.
Oh.
Nag, sabi ko sa ah, kahit mahirap sa tayo, magtulungan na lang tayo. Basta ang sabi ko sa kanila, mag-aral sila. Gusto ko makapagtapos sila. Yun naman din ang pangarap ko. Basta tulungan lang kami, bigayan lang kami ngayon. Kung may problema sila, sabihin lang sa akin.
Tama. Tama. Ganun naman talaga eh. Eh, ganun talaga ang buhay natin eh. Mahirap tayo. Tulungan na lang. Magtiis na lang. At ikaw, gagawin mo yung abot ng magagawa mo, makakaya mo. No?
Opo.
Kasi, kung yung apat may, may pamilya na, yung dalawa umalis na sa poder mo, kapag yung dalawa umalis pa, di ba? Di ba pagtatanungin ka, kumusta ka naman bilang ina sa iyong mga anak, sa walong anak? Kasi yung apat na may pamilya, wala ka na masasabi doon, may kanya-kanya ng buhay. Eh yung apat, umalis yung dalawa, tapos aalis pa yung dalawa, di ba ano lang iisipin ng mga tao? Ano lang, paano mo na lang ididepensa yung sarili mo na naging mabuti naman akong ina? Kaya ngayon, I'm, I'm happy somehow na itong dalawang ito nananatili sa iyong piling at ginagawa mo naman yung responsibilidad mo sa abot ng iyong makakaya. Di ba?
Opo.
Mahirap maging ina, mahirap maging magulang, mahirap pumasok sa responsibilidad, lalo na kung wala naman, kung lakas lang ng lobo yung puhunan. <laughs> Di ba?
Opo.
Okay. So, sana makatiis. No?
Opo. Sana makatiis sila sa kahirapan.
Sana, oo, mahirap ang buhay eh. No?
Pero gagawin ko naman po ang naabot ng mga kaya ko. Basta, ano lang po sila. Tiyaga lang, tiyaga lang.
Tiyaga lang.
Makakaahon din.
Ikaw ba, pagkagabi nagdadasal ka, anong laman ng panalangin mo?
Opo.
Anong laman ng panalangin mo?
Makaahon na po sa kahirapan tapos makaya ko na yung responsibilidad ko sa mga bata na naiwan sa akin.
Ah.
Sana gabayan ka ng Panginoon, ano? Sana bigyan ka pa ng lakas ng pangangatawan at saka extra racket para maitaguyod mo itong dalawang anak mo na sasamahan ka kahit nahihirapan sila, no?
Opo. Opo. Opo.
Oh. Marami Oo, ang ganda-ganda ng storya mo.
Thank you po, Papa Marvin.
Maraming mga magulang na ganito ang nararanasan, danas yung hirap sa buhay, 'di ba? Pero hindi pa rin sumusuko at patuloy pa rin ang laban ng buhay para sa kanilang mga anak. Ano yung pwede mong maibigay na advice sa kanila? Bilang isang ina na nagmamahal sa kanyang mga anak.
Ah, payo po.
Oo. Base sa iyong bas
Ah, lahat ng single, ang single mother po, ah, maging matibay lang tayo at manalig sa Panginoon at huwag mawalan ng pag-asa.
Oo.
At higit sa lahat, ako din. Ako din, sana matulungan ako ni, ni God na magabayan at bigyan akong kalakasan ng katawan, huwag magkakasakit. Yun lang ang panalangin talaga para makatulong dun sa anak ko.
May mga bagay tayong pinaglalaban sa buhay. May mga dahilan kung bakit tayo nagpapatuloy. Naging mahirap ang pakikibaka ng ating bida na si Joanne. Pero ngayon, na may dahilan siya para ituloy ang laban na to. Mananatili siya at mas magiging matatag para sa kanyang mga anak.
Wala na bang
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
forever?
Number one.